Papaliwanag ka daw kay Papa.
Papa! Papa! Ikaw iniisip ko ako nagkikiss. Kumusta kaya papa ko?
Naging palaisipan sa maraming fans ng aktres na si Kathryn Bernardo ang mga maririnig na sinabi nito sa isang video kung saan ay tila may isang scene nito sa Hello Love Again na kailangan nitong ipaliwanag sa kanyang daddy Theodore. Trending ang showing ng pelikula ng magka-love team na sina Alden Richards at Kathryn Bernardo na Hello Love Again ngayong araw November thirteen, twenty twenty-four at tinilian nga ng maraming nakapanood ang ani ng ilan ay first time na eksenang nagawa ni Kathryn sa buong buhay ng kanyang pag-aartista. Kaya naman nga ay napapaisip ang marami kung hanggang anong level nga bang nagawa ni Kathryn sa pelikulang ito, lalo na pagdating sa mga bed scenes na kahit kailan ay hindi pa nagawa ng aktres. Maliban nga kasi sa usap-usapan ng marami sa trending na eksena nila ni Alden, makikita rin ang video kung saan ay tila nga hinanap ni Kathryn ang kanyang daddy Theodore upang magpaliwanag at maririnig ang nakakatawang paliwanag nito na, "Papa, ikaw iniisip ko habang nagkikiss kami. Kumusta kaya papa ko? Okay pa kaya siya doon? Na-imagine ko eh." Samantala, kumalat naman sa social media ang ilang larawan na kuha mula sa kakalabas lamang na movie ng dalawa kung saan ay makikita ang kissing scene nila sa isang mainit na eksena. Dahil nga dito ay mas lalong na-excite ang marami na mapanood ang pelikula ng buo, lalo na dahil sa ganda umano nito ay may ilan na bumili ulit ng tiket upang muli itong panoorin. Samantala, narito ang ilan sa mga komento ng mga netizens sa pinag-uusapang pelikula ni na Alden at Kathryn. Really? First time ni Kat ganitong eksena? Grabe ka, Tisoy. Huy, bakit naiyak ako? First time ever to ni Kathryn. She really on it na talaga. Ang swerte mo, Tisoy. Good luck na lang kay D J. At least papa niya na lang iisipin or inisip niya after ng something na scene. Di na yung nakaraang negatibong tao. Bawal sa lahat. Totoo ba to? Matured na talaga si Kathryn. Trending ngayon ang intense bed scene nila ni Alden sa movie nilang Hello Love Again. Grabe, iba ang chemistry nila. Ang tagal naming hinintayan sa KathNiel, pero sa'yo lang pala babagsak, Alden. Fans are shocked and divided. May mga loyal KathNiel supporters na medyo heartbroken. Pero marami rin ang excited sa bagong tambalan. Mukhang marami pa tayong dapat abangan sa mga susunod na projects nila. KathDen, congratulations! Happy to both of you. Happy na rin kami kahit sa F B lang namin nakikita ang tagumpay nyo. God bless!